Hello, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ako nagbabalik ang inyong lingkod, DONGSER.ADVENTURE po. Nandito po tayo para sabayan nating saksihan ang ating ang aking mga ina-upload. Mga naka naiibang o kakaibang mga rose na ating makikita sa gabing ito. Kung bago lang po kayo dito po sa aking channel, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe. At huwag niyo pong kalimutan, pag inyong nagustuhan ang video ito, paki-like niyo po ang aking mga paki-like niyo po bago po kayo magtapos sa inyong mga pinapanood. At inanyayahan ko rin po yung hindi pa po nakapag-sub, nakapag-subscribe sa aking channel. Atin pong saksihan ang nagagandahan, atin pong saksihan sa gabing ito ang napakagandang buwan. Bilog na bilog po ang buwan na ito. Atin po siyang ipopokus para makita po natin kung gaano ito kalaki. Ayan po, ayang buwan na yan ay atin na pong pinukos para po makita. Sa gabing ito, saksihan po natin ang nagagandahang mga nagagandahang buwan sa gabing ito. At atin ding ipapakita ang lugar na ito na punong-puno ng mga puno. Kaya po ako nandito at hindi na po natin makikita ang araw dahil natakpan na ito ng mga kaulapan.
Unti-unti na po kumakagat ang dilim. At maglabasan na ngayon ang mga aswang sa, sa gabing ito. Nakakatakot sa lugar na ito kasi magliliparan na po ang mga aswang. Kaya sabay, sabayan niyo po ako kung inyong magustuhan ang videong ito ay pakihit niyo po ang like. At huwag niyo rin kalimutan yung hindi pa po nakapag-subscribe dito po sa aking channel. DONGSER.ADVENTURE po ang inyong lingkod. Unti-unti na pong kumakagat ang dilim. Sa gabing ito, atin pong tuklasin kung totoo ngang lumabas ang aswang sa gabing ito. At akin na pong nakikita sa malayong malayo ang aswang. Atin pong tuklasin ang hiwaga ng gabing ito. Ang sabi nila, meron po daw maglalabasan pagkagat ng dilim. Kaya nandito po ako para alamin po natin kung gaano katotoo ang sabi-sabi. Makikita niyo po parang itsura ng tao. Pag nakaharap, mukha ng tao. Pag nag-side view, ay mukha ng gorilla. Pansinin niyo po at tutukan ang video ito kung ano po ang inyong nakikita. Ang ganda po.
Sa, sa gabing ito, atin pong tuklasin kung gaano pa, kung gaano po katotoo ang sabi-sabi ay mayroon daw pong lumalabas na aswang sa lugar na ito. Kaya sabayan niyo po ako para mak sabay natin matuklas, matuklasan o makikita sa ating mga sa inyong pinapanood na may aswang sa lugar na ito. Makikita po natin sa taas na yan kung may lumilipad na ibon na malalaki. At tamang-tama po, kabilugan po ng buwan. Unti-unti na pong dumidilim ang kalangitan at na, nababalot na po ng dilim. At hindi pa po natin nakikita at lumalabas ang ating hinihintay. Kung gaano ba katotoo na, na may mga aswang na lumalabas sa lugar na ito. Atin pong tuklasin at titingnan, update lang po sa ating tinitingnan ngayon sa gabing ito kung nandito pa po ang itlog. Ayan pa po, nag-iisa lang at nandoon yung ibon. Hanggang dito na, na lamang po ang aking video. Sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like kung inyo pong nagustuhan ang video ito. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta po. Ako po magpapasalamat unang-una po sa Panginoong Diyos Ama. At nagpapasalamat din po ako sa mga Sa mga na- nagtitiwala po sa aking munting channel. Maraming salamat po sa mga, mga bagong mga nag-subscribe. Shout out po sa inyong lahat. At shout out din po sa mga kadongser. Hanggang dito naman po ako. At hindi po natin nakikita at lumabas ang ating inintay sa gabing ito. Maraming salamat po. Hanggang sa muli nating pagkikita, ang aking masasabi lang po, God bless us all. Mahal po tayo ng ating Panginoong Diyos Ama na sa langit. Bye-bye!